Hello po guys, ngayon araw galing ako sa school, nag-meeting. Punta ako ngayon kay vicvic. Magtanong lang ako kasi balita ko. Hindi sila na-admit, binigyan lang daw sila ng resita ng doktor, ng gamot. Tsaka sabi daw, ayan na daw magpa-check up si vicvic. Kaya puntahan namin, nagpasama ako sa kakilala ko. Nagpasama po ako sa kanya. Punta kami na vicvic. Dito na po ako. Ayo, may hapon.
Wala mo i-try kung panyawan ko. Wala ko ba para ko i-try ang panyawan.
Kumusta man? Balita ko, ba't hindi ka na-admit?
Oo.
Bakit?
Abi gud nimo katong pag-adto nako atong Bernice dito sa Montevista, kuan kaning nagtuo jud ko nga kuan kanang ilaha man di ang inini gud o nakaputos na siya kay na kitir ko alas 4 man jud ko nakiter dito. Kapaabot eh, dugaya lagi naapay na ulahi sa amo ah, nga nauna pa sila pagtawag.
Bakit?
Oh, ewan ko.
Ay.
Basta kuan di.
Oh.
Ingon na, oh, Tesoro Victoria. Wa na, daghan na nauna sa ako ano, naapa jud naulahi. O di, adto na ko. Ipahigda ko unya. Giukang tong giputos man ako ni gikan diri kay amo man ning gidressingan atong Bernice og buntag. Oh, aw bihuybis og bunta, huybis og gabi na. Di wala may kuan pagka magtan-aw ana. Wala na gibalikan og putos aning puti o gibalot pag pagbalik wala.
Walang nilagay na ano, na nilinis na mga alcohol ba o ano? Wala.
Ha? Di ba gud po di alcohol linis dextrose man.
O tapos walang nilagay na dextrose.
Wala. Basta gikuan lang siya.
Tinanggal yung
O gitanggal ni siya. Gibalot pa pagbalik.
Tapos binalik.
O gibalot pagbalik. Ingon siya ang kaning imong putos nga isa dili na nato ni balik atong ilisan o gibag-uhan. Mura to.
Pinalitan lang ng bago, tapos yun na.
Oh.
Hindi na nila nilagyan ng ano.
Wala na dressing nga nahitabo.
Ay, ganon.
Oh, wala na dressing nga nahitabo. Og timo minuto mo magmonitor sila sa akong sugar wala.
Wala na.
Pagawas na ako, anak pang doktor. Kung ako pa nakapira ang imong tiil, kanang kutob sa mga ito mga tudlo, ako ano nang gitanggal.
Ay, ganon.
Pagdating nila doon sa ospital daw ay Pinapasok siya ng kwarto, tapos pinahiga. Tiningnan lang yun daw sugat niya. Yun lang daw, kinuha yung nakabalot. Tapos tiningnan. Pagkatapos na tingnan, binalutan uli. Wala man lang nilagay na yung pang ano na tubig, yung dextrose, wala lang daw. Basta tiningnan lang, tapos binalot uli. Yun lang. Tapos, paglabas nila, may nakasalubong silang ibang doktor. Ang sabi, "Ako pa ang nakahawak sa'yo. Putol na yung paa mo. Lahat ng may pula, yung nangitim, kukunin ko yan lahat, lahat, lahat yan. At puputilin ko yung paa mo." Yan ang sabi daw sa ibang doktor. Pero noong unang doktor na nag-ano sa kanya, ay tiningnan lang daw tapos binalot uli.
Tinaabutan ng lindol.
Oo, wala na opera nga nahitabo ka naglinog magbirnis. Oo, unya. Gisubay niya ako ang tiil, Huybis man. Huybis, Huybis nga isa nga dili ta jud ka papulion kung dili na jud mo kung dili Kay ngano o papaulion ka unya mohubag pagbalik ang imong kuya kay tungod kay naapay nana.
Hindi matanggal yung ano,
Oo.
Paminaw nimo karon na pinana na.
Wala na kanang murag tubig-tubig na lang siya day.
Kung hindi daw sana naglindol, nanatili pa sila doon. Kaso nung paglindol, pinalabas sila kaya nung panahon ng kung hindi pa naglindol, makuha lahat yung mga itim sa paa niya. Kaso, naglindol, kaya napauwi sila ng maaga. Eh hindi sana, nanatili pa sana sila doon, naka-admit. Yun ang ano, kasi pagbalik nila, hindi na siya na-admit. Tapos sinabihan lang sila ng doktor na may check-up pa uli. Pero nung bumalik sila mag-check up, akala nila admit siya pero tinignan lang niya sa doktor. Paglabas nila, iba na namang doktor ang nagsabi na balik kayo para sa check-up.
No, naamang kay kanang usa tawag anang watcher. No, naamang kay watcher. Ayaw naglakaw-lakaw ti kanang ingon tong nurse. Ayaw naglakaw-lakaw ti. Lingkod na lang didto ang kaning gamay papel ipasulod ni niya didto sa room 9. Di hatag na kong gym di ato dayon didto. Pagawas bisag tambal us buok wala.
Ay, ganun?
Oh, wala. Ultimo magmonitor sa akong sugar wala.
Tapos walang reseta, wala silang binigay.
Wala resita. Ang resita pa atong Bernis nga temporary na mo nga gawas mo.
Mao lang to, mao lang.
O, mao to.
Sa ngayon na yung pagpunta niyo, walang resita na binigay?
Wala.
Hala, bakit?
Wala jud. Walay resita nga gihatag.
Ganun.
Wala jud siya wala.
Tapos walang sabi na
Oh, anak pa siya, naa pa kay check up nga mahitabo diri ha, mobalik kay ako magmonitor ani mong tiil kay usalan din na naagi maputol ana. O ni anak siya day.
Sinong doktor? Yung doktor mo?
O dili.
Ah, yung ibang doktor.
O katong ibang
Sabi, magbalik ka doon, mag-check up ka kasi siya na ang mag-monitor sa sayo.
siya magmonitor sa Oo.
Baka putulin na yung paa mo.
Oh, basin daw kay kana kay nasaka na lagi daw ang pula diri.
Oo.
Eh, kung wala man ko'y pula nga nasaka diri. Huna-huna nako, wala.
Pagkatapos ng check-up, pinahintay pa sila. Akala nila bibigyan sila ng gamot. Eh, wala talagang binigay na gamot. Wala ding resita. Ang tanging ano lang nila, hawak na resita nung pag-admit nila nung hindi pa sila nakalabas. Yun lang yung resita ang hawak nila. Nung nagbalik na sila, wala nang binigay ang resita, wala ding gamot. Hindi rin hinugasan yung sugat niya. Tanging ang hugas lang yung sugat niya yung sa bahay nila na binilaga ng bayabas o salit-salitan. Ngayon lang ang bayabas, bukas naman yung dextrose. Sila lang ang naglinis. Kasi nung pagpunta nila ng ospital, hindi na nilinisan. Wala ring gamot na binigay. Pero sabi ng doktor, yung isang doktor paglabas nila, galing sa kwarto, sabi, may siya na daw ang hawak sa kanya. Tapos, yun daw, puputulin lahat yung kung mayroong pula sa balat niya, puputulin daw yun sa doktor. Nung doktor, ibang doktor na nagsabi, tapos balik daw sila para sa check-up, para matingnan kay putulin daw yung dapat putulin.
Abot mi dito.
Pero sabi, wala namang sabi na mag-admit ka na para maagapan yung ano, ma-monitor yung ano.
Anak ba yung pagikan na mo? Ah, wala pa may makagikan. Galilog ba ya to? O atong wala pa may atong Bernice nga wala pa may pagikan padulong.
Malindol pa sa umaga.
Galinog ba ya to no? Nya nanay dako kayong gibutang dito nga og salan ka og naay gyud kay linog dito na pud itapok ang mga pasyente. Oh, naay gibutang dito nga katong butangan sa payag sa o nga kuan temporary nga payag-payag murag mao dito. Wala pa gyud, wa pa may way, wala gyud pasyente sa taas, naas lalom tanan.
Pero sa ngayon, ano siya, mahapdi siya.
O wala, dili naman pud siya hapdos kay ngano, ganihang buntag giinuman man ako nig kuan para sa ngulngul. Oh, dili sa hapdos ang kulang na lang ani karon ug mabugnaw to akong bayabas, mao to'y ako ang ikuan. Murag muli ihulong nako ning ko ang tiil.
Para kanang taman nga maabot ang samad ba.
So kato, yung sinabi mong dextrose, wala kang
Oh, wala oh. Usahay kana ko akong i-dressing.
Ah, yung dextrose. Yan, ang dextrose yan ang ano mo.
Oh, mo Basa dire.
Bago sa ano? Una, yung bayabas. Tapos kasunod yan. O ah, Salit-salitan mo, bayabas, tapos kinabukasan yung dextrose na naman.
Puli-puli lang na siya. Oh. Dextrose, oh. Pero mas okay man pud ang bayabas gyud kay mahulom na ko siya sa kuan ba. Kanang tubig sa bayabas, kanang igo gyud maabot ang iyang samad. Pero kanang makaya-kaya na ko ang kainit.
Katong kuan ba, try ko kung panyawan.
O gani, ingon ko nila gani ni Julie, idugos ko daw mas dali. Bahala lang daw.
Basig,
Bahala lang lagi daw hapdos kaayo.
Basig katong dugos na giingon nila gamay pa ko masama di mo dako man kaayo.
Kasi panyawan dahil paano gamitin yung panyawan?
Kanang udlot sa panyawan balagaon ko.
Tapos,
Ihunat ko diha.
Ah,
Para sa diabetes kay pait man
ko. Ya di kato kong okra nga islayson nga huluman nimo, huluman na mo karong gabi inumo nimo pagkabuntag di ko kakaya ato kay galapot-lapot.
Ano na lang, Bek, yung ginawa ni Flora. Hanap ka ng ampalaya, dahon, dikdikin mo yung katas niya, inumin mo kahit isang kutsara. Tapos, yung gawin mong tubig, yung ugat sa ano, ugat sa buyo-buyo, ilaga mo, yan ang gawin mong tubig.
Buyo makahoy.
Opo. Yan ang ginamit ni Flora. Na ano na si Flora niya, makalakad na. Dito ang ano kay Flora, dito sa ano, dito.
Ay, sila pala pa.
Oo. Na ano din, natulad sa'yo.
Operasyon din.
Nabaho na. Sabi nga ni Chudigoy, sabi niya, kung hindi magpa-doktor si Flora, siya ang mamatay kasi sobrang baho. Hindi naman mabaho na patay.
Baho.
Iba ang amoy, yung parang malansa.
Oo, mao man ni ako.
Malansa. Kaya sabi ni Chudigoy, hindi ka magpa-doktor, mama, una ako mamatay sa'yo. Kaya nagpunta si Flora sa doktor. Ayan, inoperahan siya, kinuha yung laman niya na nalanta. Yun, oh. Kaya nilagyan ni Flora ng ano, pampers yung paa niya para kung hindi madapuan ng langaw, hindi ma ano ng mga dumi. Oh, nilagyan niya ng pampers palagi. Pero ang ginawa niya, palaya, yung ampalaya lang na, ampalaya na, hindi siya kung hindi si Tia, kung hindi makakita ng ampalaya na yung tanim, yung,
Anong naas mga latik?
Oh, yung nasa, oh, na, ano lang.
Ihalas, bitawag nila ihalas.
Oh, yun, yun. Ang kinuha niya.
Baya sa amo ang kuhaan ng jing ug kahoy kanang ihalas na palaya.
Ayan, pwede yan. Yan ang ano, inano ni Flora. Yan ang inino niya. Dikdikin niya. Oh, yung katas.
Anaon siya unya ang katong duga.
Duga.
Pug-untong dahon nga nadukdok unya bisag usa ka kutsara.
Ay, sa kutsara.
Kada buntag Ah, bisag dili pod.
Bisag dili, kahit gabi.
Ah, kahit
Basta isa-isang araw makainom ka.
Ah. Unya ang ihinubig katong gamot sa buyo-buyo.
Yan ang ginawa ni ano, yan ang ginawa ni Flora.
Pakuha kong gamot sa buyo.
Yan ay try mo yan. Tapos yung bawal na pagkain, huwag ka munang kakain. Oo.
Kay gahulag kong isda ganyan na isda. Nanguha na daas jing ganihag dahon-dahon.
Sagol.
Oh, isagol.
Oo, pwede yan.
Na siya. Oh,
Kangkong, pwede. Kalabasa, pwede ka.
Galay nga pula. Mao na iyang gipanguha dan gaya mo.
Tapos, pwede ka sa ano, kamatis.
Oh, kamatis. Na, Ay,
Pwede yan kamatis.
Talong.
Dali ari Pin. Salamat kaayo Pin.
Oh, pwede sa talong. <laughs> May kapitbahay sila na nagpaabot ng gulay.
Salamat kaayo.
Oh, inabutan siya ng gulay.
Sa grasya.
Ah, may ano. Kasi ngayon wala akong maibigay ngayon kasi nag-ano pa ako sa nag ano lang ako, update lang ako kung bakit hindi ka na-admit, anong dahilan, bakit hindi ka na ano ng doktor. Kasi ibang doktor, i-admit ka kasi yung paa mo ano pa, kailangan pa ng treatment.
Oo, nakita man gyud Oo, nakita man gyud nila ang kahimtang sa ako ang tiil nga ininig yun. Nya magma og kanang madugay kog kanang mataod-taoran kog tindog, magmulngol siya. Oh, kung mag-ana pod, mataod-taoran pog ana, magmulngol lang gihapon. Mao na nga ug ato ko dito, magdala kog bangko kay para akong ipatong.
Pero wala kang ano, anong gamot na maintenance mo sa sugar? Wala.
Wala.
Maghingi ka kaya sa ano, sa center ng metformin.
Kay nga, no. Ah, metformin?
Met
Metformin.
Oo. Bigyan ka ng ano, bigyan ka ng isang box, marami 'yon. Mag-ano ka, punta ka sa center. Diyan oh, sa center diyan.
Uga man yung ano.
Oo, dito sa center dito. Maghi ka kasi si George na ano 'yun, may supply 'yun sa center ng metformin.
Ah, sige ka mangutana ko, ma'am.
Para sa ano, para sa sugar.
Para sa sugar.
Oo, basta yung kain, ano ka, control ka sa kain mo.
Ah,
Tapos yung kainin mo na bigas, mais.
Mais man yun. Naanad na
Pero ano lang, konti lang, Bek, huwag mong damihan. Kahit mais yan, may sugar pa rin yan, pero mas okay yan sa kaysa, oo.
Okay ra sa kuan. Mao lagi na oh. Og kuan na maulit tos jingron mo palit og isda. Oh, unyang buntag isda, pagka paniud to isda.
Oo, ganyan talaga.
Ano na unya pati pag yung tabangas tinta. Pati pag yung tabangas.
Bawal sa'yo, Vic, ano, yung soy sauce, toyo.
Sa yung mga maalat, bawal.
Mga bata mapulan lagi usahay.
Oo. Maano ka talaga.
Mangayo sila magpalit og hotdog kay unsaon man.
Oh, sila lang bigyan, oh.
Magpalit og hotdog o ganiha nagluto sila og hotcake o nag-amot-amot pud sila anang Mountain Dew.
Pero itlog, Vic, pwede sa'yo itlog. Yung nilagang itlog.
Di lang pirito ho.
Eh, hindi lang ito, pwede ka sa ano.
Ang buntag paglakaw ni Jing kay nagtuaman siya din sa kilabot pag di ka uli.
Si ano nga, yung si Nung Undo, ano yun, diabetic yun, taas ang sugar. Pero, inano nila ni Manang, minsan sa umaga, tatlong itlog lang ang ipakain. Oo, nilaga. Tapos sa gabi, magblender si Manang ng talbos ng kamote, iinumin. Yun bang, inano nila ba na yung anong mga pagkain ng para sa diabetic. Galit nga si Nung Undo, "Papatayin niyo ba ako? Hindi niyo ako pakainin?" Pero sabi nila, "Ay, magtiis ka. Kung gusto kang gagaling, magtiis ka sa pagkain na dapat sa'yo." O, ngayon, gumaling na si Nung Undo. Pero wala siyang ano, wala siyang sugat. Na ano lang siya, pumayat sobra. Eh, mataas yung sugar niya.
Payat siya. Pero pag payat Oo.
Pero Nakuan lang yun dayon na.
Kapag ang tao kasi, pag may diabetic, papayat talaga. Kahit anong dami ng kainin mo, papayat ka talaga.
O gani no pag aning Abilina atong sa tong naani diri katong kapabalhin sa lubong ni Papa. Kay pakalot man to. Si tata mo gihasol pag ayo tata nga hasil. Pangutan ara gyud ninyo sa Bikbik ta. Nganong inana man gyud na siya kapayat?
Ah, so wala pa, ano, wala pang sugat.
Wala pa ni.
So payat ka na.
Ay wala na oy, pila na katuig na payat ko. Pila na katuig na payat ko. Mao na nga.
Kalit ra kag buat.
Oo. Mao na nga kada ani ni Ablina dire. Patingala gyud siya kay ngano yung sa pag-ani daw niya atong niagi dili pa daw ko inani kapayat pero ngano daw yung nga karong pagkaanian niya atong pagbalhin sa gipakubkob ang lubong ni Papa mao nga nahugno gyud daw pag-ayo akong lawas.
O, yun na. Mataas na sugar mo.
Oo. Mao na di ito.
Wa mo ko nabantayan ba nga nag
Kung na ano, yung pagkapayat mo, kung nabantayan mo yan, tapos nagpaano ka ng dugo, na nakita na yung mataas ang sugar mo, Naagapan na yun, hindi ka magka na ganyan na magkasugat.
Wala pa lang gyud ako. Dili ta mo paingon sa
Oo.
Ang pag-ato pa nato sa Sunday school kami.
Oh, wala mo ko'y gibati. Wala mo tuday.
Wala pa. Pero payat ka na.
Oy, wala na oy. Payat na kay. Tusok lang diri kahoy mo to hinungdan nga pagkagabi wala na ko katulog.
Oh, yun na. Kasi Mataas na mataas na sugar.
Gamay
Langan, naana to siya pero dili pa jud makaya pa nako ang kasakit ato. Mao bitaw to nga gapahatod ko ni Jing sa Kamandangan.
Pero gamay pa to siya.
O gamay pa.
Pero hindi mo napatingin ng doktor.
Wala gyud ako mapatan-aw.
Sayang, sayang no, kung saan napatingin mo sana na ano na, hindi na lumala.
Gani na Abot tinuon sa inani.
Sige lang, dasal lang. Tapos, yung ginawa ni Flora, gawin mo.
Oh, sige.
Baka mag ano sa'yo, mahiyang ka sa ampalaya. Yan ang, kasi si George dati, pinainom namin ng ano, panyawan. Nagkuha ako ng piraso-pirasong panyawan, pinainom ko sa kanya umaga. Sabay ko sa gamot niya sa TB at saka yung gamot niya sa Diabetes.
Diabetes.
Sabay ko yung panyawan. Kahit sa doon sa ospital, nag ano na ako ng panyawan sa kanya, pero kahit abot ng 3 araw na pinainom ko ng panyawan, hindi pa rin bumaba ang sugar niya. Kaya na ano ako ba?
Hadlok mapugod imnon ang ano panyawan.
Oo.
Kay basin daw mo ipon sa apdo.
Kaya nga, abot lang 3 araw, hindi pa rin bumaba yung sugar niya. Hindi ko na siya pinainom. Oo.
Hadlok kayo imnon ang panyawan.
Oo, iba kasi
Kay basin ipon sa imong apdo.
Kapag palagi mo iniinom, hindi rin ano, hindi rin siya gamot.
Kay basin daw
Try ko lang kasi may nagsabi na ganyan, pero sabi, pag napainom din siya ng panyawan, bababa yung sugar. Wala, abot ng 3 days, ganun pa rin ang sugar niya, abot ng 400. Minsan, hindi babasahin, nakalagay lang doon, high. So, mas mataas pa sa 400. Abot siguro ng 500 plus or 600. Eh, hindi na siya basahin.
401. Nya i-divide sa 18. Nas mga 27 daw na.
Oh,
Dapat pigitas sa pag sugar unya i-divide sa 18.
91?
Oh, 91.
Ay, baba. Baba na siya.
Nya i-divide sa 18 na ara daw to 5.0.
Baba na siya.
Nya kay naglinog, mao lagi to. Ang billing nako atong kuan kay zero balance man gyud. Nya nako namalit sa Compostela anang dextrose og katong inani nga puti og katong akong maintenance og katong ako ang para sa vitamin sa bukog, unya kuan para sa ngulngul. Di ra mis Compostela.
Oo. Wala kayong nalipitan. Hindi kayo lumapit sa DSWD?
Ah, wala ko kay sa bitaw kalibutan anang ako ang bana in tawo nga wala man ay intaw.
Hindi, magtanong-tanong lang. Dalasan ang bigay sa DSWD, 2,000.
Lahi pud na nga sa Kapitol.
Sa
Lahi pud sa Kapitol.
Kinsa man
Oh, ano sa Kapitol, DSWD, pero sa ano yun, sa Tingog. Galing, kuha, iba rin, kuha ka rin ng ano, ng Barangay, punta ka sa congressional.
Naa man ko ganon. Oh, congressional.
Doon mo kukunin sa Kapitol, ang sa congressional.
Sa ang kamera man intaw gatuok-tuok ditong duhang Jing. Kinsa may among kakuan kamera man intaw niya. Wala ba gitaw na kuan si Jing niyo karon pa baya gyud na nakatistig inaana no.
Siya jud mag-process kay iya mang pangalan dito.
Oh, siya mag-process.
Niya, unsa man Halos
May ID siya.
Halos man gani dili mo abri ng baba didto pa man gani. Oo, ubani ko sa inani, may gani ka na apo may kauban dito nga buutan kayo day. Oo, ubanan siya sa iyang PhilHealth, ubanan siya, gitabangan siya, gitabangan siya process sa iyang PhilHealth sa nga. Ya tanaya, ato na taya. Anaon bus jing.
Bakit hindi siya magsalita doon na
Ilumon man na kaayo sa naman grado anak niya gud uy.
Hindi man yan sa grado. Ano ka lang, basta magsalita ka lang anong gusto. Ha?
Ulawon kanang ano ulawon jud.
Ay, mahiyain siya.
Kailangan na jud siya kuyog.
Kinahanglan jud nga naay kuyog nga kanang antigo jud nga mama ba.
Ay, ganon.
Isa ka ba lang mama ba?
Oo. Nasa ka na ya ato na taya.
Yan ang kinakaproblema nila, yung sa asawa niya. Hindi daw marunong magsalita, hindi rin magtanong-tanong, kasi daw walang grado, walang pinag-aralan. Sabi ko, wala man yan sa pinag-aralan. Basta magtanong-tanong ka lang. Ay, hindi talaga daw marunong magsalita yung asawa niya. Kaya kailangan daw may kasama na marunong magsalita. Ewan ko sa kanila, oy. Ako nalito talaga ako sa kanila.
Mo. Pero ilang taon na yung mga anak mo?
I-update pa gani na. Kana ang isa 17, ang isa mag 15.
O, karga pa sa ano, sa PhilHealth.
At dito pinutol ko na ang usapan namin.